Oy, may nag-crash. Sino nag-crash?
Oh, may nag-crash, oh, may nag-crash, may nag-crash, may nag-crash.
Gago, dahan-dahan, dahan-dahan, dahan-dahan.
May nag-crash, may nag-crash.
Dahan, may nag-crash. Ay, aso sa kanan, no?
Ay.
May nadali sa kanan.
Teka, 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 teka.
Sino yan? Sino yan?
Pucha.
May nag-crash, may nag-crash, may nag-crash. Wait lang, wait lang, wait lang. Yung scrambler, scrambler, scrambler.
Gago, patay yung aso. Uy, putang ina.
Scrambler.
Hindi naman sa atin, di ba?
Tingnan natin pre, baka madali na.
Ay, gago. Sino yun?
Wait lang.
Kasama natin?
Aso, aso. Aso, aso.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi naman sa atin, di ba?
Hindi, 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 hindi.
Aso?
Ano?
Hindi natin kasama? Ay, pucha.
Ingat, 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 ingat.
Aso, aso pala nadali niya.
Arangan niyo, arangan niyo ano, yung daan.
Aso.
Paraan niya.
Oh, wait lang, wait lang.
Wait lang.
Aso, nadali niya.
Wait lang, balik kayo,
Oh, wait.
Harang daan, harang daan.
balik kayo. Balik kayo.
Tara na, tara na.
Balik kayo. Balik kayo, balik kayo.
Tara nga, guys.
Ha?
Ah, tara na.
Tropa naman eh.
Tara na, tara na.
Tropa naman sila eh.
Check natin, check natin bro, baka ano.
Oo, baka, mat baka matulungan natin.
Hindi, may kasama na siya.
Ah, sige.
May, may kasama siya.
May kasama yan eh.
Dali niya yung aso.
Talo natin yan.
Oh. Ah, tumama pa sa L three, pre.
Oh?
Ah. Oo. Rescue.
Hindi ba natin kasama yan?
Ah. Hindi, hindi natin kasama. Hindi, hindi natin. Patayin mo na. Tayo natin din yung bike. Tutulo eh, tutulo.
Ano, itatayo natin.
Oo, tayo natin. Tulungan natin.
Oo.
Huwag niyo munang galawin bro.
Wag, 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 wag gagalawin.
Wag, wag mo, wag mo itayo yun.
Hindi.
Wag gagalawin, wag gagalawin.
Ah, wag, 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 wag.
Tanggalin yung helmet.
Gagalawin.
Tanggalin yung helmet. Si, eh, wag, wag kang tatayo.
Yung helmet. Wag yung babanggitin, wag yung tayo, tayo, wag tatayo.
Hindi, wag kang tatayo. Huwag ka munang tumayo, huwag kang tumayo bro.
Yan, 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 yan.
Hindi, kaya tanggalin yung emergency dito sa ano, sa helmet, kailangan tanggalin. Para makahinga siya.
Wag yung gagalawin, wag, wag yung gagalawin.
Hindi. Kailangan tanggalin yung helmet.
Teka, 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 wag kayo magpanik, wag kayo magpanik.
Wag kayong magpanik ha.
<laughs>
Ito, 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 yan, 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 full yan, ito, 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 full.
Panik kayo. Chill, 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 chill.
Yan, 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 yan,
Yan, yan, yan.
Ah.
yan, yan.
Yan. Dahan-dahan lang, dahan-dahan, dahan-dahan. Dahan-dahan.
Sabi, sabi ko na kilala ko. Hindi, kilala ko yan, pre.
Tanggalin yung ano. Hindi, ito, ito.
Tayo natin. Pre, tayo.
Wag, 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 wag.
Hindi, hindi, hindi,
Tatayo.
Huwag niyo muna itayo, huwag niyo muna itayo.
hindi, ito, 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 scrambler, scrambler. Nagtatagas ng gasolina.
I-ano niyo muna.
Tayo natin, pre.
Paano niyo muna yung para makahinga. Huwag niyo na.
Bakit tanggalin yung helmet?
Ay, wala stand.
Hmm.
Wala stand.
Di, sa kabila. Nasa kabila stand yan.
Ah, sa kabila ba?
Ito, dito, sa kabila. Yan, yan, yan.
Yung lock, nakalock.
Usog mo dun, usog mo dun.
Kaya, wait lang.
Usog mo dun.
Ito, puro, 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 puro.
Tanggalin yung helmet para makahinga siya.
Eh, sakyan, sakyan.
Huwag kang tatayo, huwag ka munang gumalaw, huwag ka munang gumalaw.
Huwag niyong huwag niyong papatayin, please.
Huwag ka munang gumalaw. Hinga ka lang, hinga lang.
Antayin ang rescue, antayin ang rescue.
Huwag ka munang gumalaw, higa mo lang, higa mo lang.
May aso.
Dali, dali, dali.
Nakakahinga ka, okay ka naman.
Ah, ito.
Huwag ka munang gumalaw ah.
Hindi, huwag gagalaw, huwag gagalaw.
Huwag kang gumalaw, higa ka lang.
Huwag gagalaw.
Tara na, pag ano, pagdating na, no?
Hmm. Pulis. Pulis.
Meron naman, no?
Ano sa
Hindi, pagka may rescue na, ano na, uh, okay na, antayin na natin.
Yan na, yan na, yan na.
Yan na, yan na.
Ay, sa na dyan.
Ayun na, ayun na, bro.
Rescue. Oh, wag, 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 wag.
Ewan ko lang kuya.
Come on, isalaysay mo na.
Tuloy, save.
Nawalan kasi ako ng gasolina eh.
Mali ka muna.
Nasa pinakalikod ako. Patay na makakita ko, buti may gasolina. Gumugulong na lang ako pagbaba, wala na akong gas.
Huh?
Tara na, tara.
Nakita mo? Nakita mo?
May tumawid na aso.
Tara na.
Oh, tara na guys, may ano.
Wala akong, wala akong ano, plate number.
Kilala mo? Kilala mo?
Tara, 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 tara.
Ah, sir.
Tara, tara, okay na yun. Tara.
Yeah. Tinulungan lang namin.
Bench na, okay na yun.
Eh, sabi.
Baka makahingi tayo sa sa D S G.
Ha? Hindi, mag-isa lang.
Tara na, may ano na, may pulis na, tara na.
May
Oo.
Oh, baka huli yan.
Grabe.
Tara na mo, wala ka na may tutol.
Mon, pabigat ka lang dyan, umalis ka na dyan.
Wag na tingin.
Baka sisihin ka pa, umalis ka na dyan.
Nauna tayo sa mga yun kanina, di ba? Tapos pinauna lang natin ulit.
Oo, oo, oo.